Okay, good morning mga paps. So, ngayong araw na to, pasadahan natin ang Remulla Drive na ang alam ko is gawa na. So ngayon ang gusto kong alamin is if ito ba ay bahagi ng Daang Hari. Dahil sa aking pagsisiyasat ay may mga nabasa akong mga artikulo na magpapatunay na maaaring ito ay bahagi nga ng Daang Hari. So, ang Daang Hari ay nahati sa apat na segment at ang pang-apat na segment ay ito na ang bahagi na from Aguinaldo Highway papunta ng Tanza Naic Road. So, ang kalahati ng daanan yun is gawa na yung Aguinaldo Highway papunta ng Arnaldo Highway. So, ito ang isang artikulo na magsasabi na so yung DH4 na yan is hindi pa natatapos. So maybe 50%. Kasi merong total of 30 kilometers ang kahabaan ng Daang Hari from Muntinlupa side up to Naic Tanza side. So yung Naic Tanza side na yan is yan ang hindi pa nagagawa sa ngayon. So from Governor Ferrer na tatagos hanggang Naic Tanza Road, yun ang hindi pa nakikita natin. Wala pang progress na nagaganap. Ayan ang magpapatunay sa makita niyo yung DH4 na yan. So yan yung from Aguinaldo Highway papunta ng Tanza Naic Road. At itong larawang ito ay nagpapakita ng mga suliranin na kanilang kakaharapin, gaya ng mga kabahayan, bundok, bukid, ilog at iba pa. At dito naman ay pinapakita ang bahagi, no, from Arnaldo Highway papunta ng Governor Ferrer. So yan, meron akong link na papakita sa inyo. So yan yung side na merong rough road na merong retarding basin. And then ang kasunod naman as ito, so from Governor Ferrer papunta ng Tanza Trece Road. So ito wala pang kalyeng ginagawa pero binabaybay lang nito yung open canal road. So kaya ina-assume ko na yan yung pwedeng daanan ng Daang Hari. So guys, pa-LSS naman. Like, share, and subscribe kung bago lang kayo dito sa channel na ito. Like, share, at saka subscribe na rin, LSS.
So yan, yung papasok na yan from Tres Cruces, so Capipisa Road. So papasok na yan papunta ng Remulla Drive. Yung kahabaan na yan. So tahakin natin yan hanggang umabot tayo doon sa Tanza Naic Road. Itong Remulla Drive na to. So enjoy na lang mga paps sa view na madadaanan natin dito sa Remulla Drive. So mga around 3 minutes, simulan pumasok ka doon sa Remulla Drive. So ito yung kalye na pakanan. So yan yung ina-assume ko na Daang Hari na magko-connect dyan sa Remulla Drive. I assume na ito yung papunta ng Vista Mall.
So as you can see, ito na yung dulo ng kalye na pinasok natin. So wala, putol na. So yan yung dudugtong papunta ng Vista Mall Encase. So babalik na tayo. Balik na tayo ng Remulla Drive.
Okay guys, so ito na. So Remulla Drive ends here in Barangay Sahod Ulan. So up front is yun yung Antero Soriano Highway. So also called Tanza Naic Road. So ito na yung dulo. Sa video ito naman, so ito naman yung other side. So ito naman yung papasok galing dito sa Vista Mall. Then ito yung ina-assume ko na pupunta ng Remulla Drive. So ito yung kalye, it will traverse so many subdivisions like Lumina, Carissa, and then Camellia, and then there's also Sonnet na ongoing na ginagawa ngayon. So kaya ko sinabi na dito magsisimula yung papunta na Remulla Drive because ayon sa mga lokal na nakatira dito is yung tapat ng Vista Mall is tatamaan daw yung mga kabahayan nila dahil may kalyeng gagawin. So kaya that leads me to the idea na dyan magsisimula naman yung Daang Hari na manggagaling sa Aguinaldo Highway na babaybay sa Open Canal. And then pupunta doon sa may Tanza Trece Road. And then eto na nga yun, yung naman yung Tanza Trece Road na ipupunta naman ng Tanza Naic Road.
So going back to this diagram, so now this video completes the Daang Hari kung saan siya babaybay. So yung DH4 ngayon, yan yung ginagawa na lang ngayon na from Aguinaldo Highway, so pupunta ng Tanza Naic Road. So gawa na yung Aguinaldo Highway hanggang doon sa may Pascam sa may Arnaldo Highway. So yung missing link na Arnaldo Highway papunta ng Tanza Naic Road. So yan na yung pinipresent ngayon sa video to. So tingnan natin. Balikan ko na lang siya uli sa ibang mga araw kung masasakatuparan nga itong mga sapantahang ito. So thanks for watching, guys.